Hello, what's up mga Japong? Nandito tayo sa Bato Ferry. Ayan. Ito yung uh, bumay. Nagiba na pala yung ano. Natibag na pala yung bato, no? Natibag o tinibag? Ay, ayun. Ayun pala. Yun ang nakikita ko eh. Ayun mga kajapong yung nakikita ko sa mga bato. Ayun pala yung bato na tinatawag nilang Bato Ferry. Ayan. Ito yung mga kubo na yung naibalita sa T V na na-wash out daw. Doon, marami naman nasira talaga doon sa unahan. Ayan. Lalo-lalo na rito, ito, mga mga kubo hanggang doon, ayun. Sira lahat. Kubo hanggang doon sa may baba niya ron. Ito yung uh, dinadayo ng mga taga ibang lugar. Ayan. Ayan mga kajapong. Kitang-kita nyo yung sa may kuno yun. Ayan. Oh. Ayan. Yun na sa harapan na yun. Mga kubo yun. Mga sira-sira. Alright. Ayan. Dito tayo sa Bato Ferry. Ito yung mahabang tulay ng Laur. Hmm. Ito yung uh, tubig niya ngayon, mababa na. Halos ganoon na rin sa ako ng paliguan kaso nga lang malabo. Hmm. Mm-hmm. Ito mga mangunguryente. Hinatid ko. Ayan. Ayan. Bato Ferry. Hmm. Alright na. Bye. Thank you. Bye-bye.